Ito ang isa sa pinagtuunan ng pansin ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa kanyang administrasyon na mabigyan ng solusyon ang mga nabiktima ng iligal na droga, kung saan isa lamang ang Mega Drug Abuse Rehabilitation Center sa marami pang pasilidad na tumutulong sa mga naging drug dependent sa bansa.
Ang akala ko nga walang kwenta yung gobyerno eh. Kasi wala naman sila naitutulong eh. Ire-rehab ka lang kasi pa, pa, palalabasin ka. Hindi ka tulad dito, nakatulong sa akin ng gusto kasi pag may nararamdaman ako na, na nakakausap ko yung mga doktor, nagagamot nila ako. Dito napakasarap ng rehab na to kasi marami kong rehab na napuntahan eh. Wala akong case manager eh. Dito may, may case manager ka na pagka may nararamdaman ka, pwede mo silang kausapin.
Itong mga pasyente namin, uh, may iba-ibang mga ugali pero na-handle namin sila dahil uh, alam ko na magbabago sila.
Kaya nagpapasalamat ako na may ganitong uh, istasyon ng gobyerno. Dati wala akong, wala, wala akong tiwala sa kanila, ngayon meron na. Kaya ngayon sa tanang buhay ko, ano, trese anyos pa lang ako, nagda-drugs na ako, fifty-six years old na ako. Ngayon lang ako naging matino ng apat na taon. No, ngayon, nandito ako, uh, masaya nanay ko kahit nawala siya, nakita niya naman yung pagbabago ko. Talagang, siguro, ang ano ko nga, kung tatagal pa ito rehab na ito na ten years eh, dito na ako magre-retire eh. Kaysa ma- ma-transfer ako sa ibang rehab, ang inisip ko na lang mag-volunteer. Ngayon, yung nag-volunteer ako, napakalaking tulong sa akin kasi dito nakakausap ko yung mga doktor eh. Pag nag-volunteer ka, malaya mo makakausap. Pag kami nararamdaman ako, meron kami mga psychiatrist dito, psychologist, na nakakatulong sa akin.
Kaya nga yung, yung trabaho namin, hindi lang trabaho yung tinitingnan ko dito. Tinuturing ko sila bilang isang pamilya. Nang sa ganun, mapil nila yung pagmamahal namin dito sa kanila. Nang sa ganun, yung, yung ginagawa namin dito is mapamahal nila, mapaisip nila, maisa puso nila. Nang sa ganun, para pagbalik nila sa pamilya nila, is maalala rin nila yung nagawa nitong Mega Rehab para sa kanila.
Pa, ah, kamusta? Dati, di ko sinasabi sa ito. Ah, pasensya ka na. Sorry sa mga nagawa kong kasalanan sa'yo. Sa inyo. Especially sa'yo, pa. Sana mapatawad niyo ako. At, pa, itong anak mo, ibang-iba na ngayon. At, pa, yung pong gusto niyo para sa akin, gagawin ko para sa inyo na makapagtapos po ng pag-aaral. Po makabawi sa inyo. Kaya, sorry sa lahat, pa.
Ayokong mangyari na ganun din mangyayari sa akin, na mangyari sa mga anak ko na, na walang, walang magulang. Ayun po lagi na iniisip ko. Humingi ng tawad sa lahat-lahat, pagkukulang ko at sa mga anak ko. Lalo na ngayon na hiwalay kami mag-asawa dahil sa kasalanan ko. Parang nasira yung ano sa pamilya ko. Pero nagdadasal pa rin ako sa taas. Sana magkabalikan kami, mabuo ang pamilya ko, lalo na sa mga anak ko.
Ngayon, uh, bumalik yung uh, komunikasyon ko sa aking mga anak at uh, yung pag-asa na ibinigay sa akin, ayoko sayangin. Kaya ayokong mawalan ng saysay. Kaya pinili ko manatili dito. Pinili kong uh, tumulong sa mga naging kapwa ko residente para nang sa ganun man, pag sila, pag lumabas, ay maging karapat-dapat sila makabalik kung saan-saan man silang komunidad at maging kapakipakinabang yung kanilang mga buhay at maging kapakinapakinabang din sila sa kanilang pamilya.
Di mapagkakaila sa kanilang mga mata ang pagnanais na muling makabangon sa kinakaharap na kondisyon. Kahit gaano kalalim ang sugat na natamo ng nakaraan, ang pag-asa ang laging nagbibigay daan. Pangalawang pagkakataon kung maituturing ng mga pasyente ang rehabilitasyon. Isang pag-asa na muling makapagbibigay sa kanila ng pangalawang pagkakataon na maitama ang mga nagawang kamalian sa masalimuot na nakaraan. Sapagkat mapabilangguan man o rehabilitasyon, hindi ito masasabing daan tungo sa pagbabago, kundi nasa puso lang ng bawat tao.
At ito ngayon, sa pagkakataong ito na ako'y personal na nagpapasalamat sa ating Pangulo, no? Sa gobyerno, na sa Pangulong Duterte na itinayo yung mga gantong institusyon at sinuportahan niya. At uh, nabigyan kami ng pagkakataon muli. Dati, nawala kami ng pag-asa, nawala kami ng tiwala. Pero dun sa nakita namin na pagpapahalaga nung nandito na kami sa rehab, sa Mega R C, yung mga doktor na taus-puso at yung pagmamahal nila sa kanilang trabaho, sa pagtulong, binigyan kami muli ng pagkakataon. Iminulat kami sa panibagong mundo ng pagbabago. Binigyan kami muli ng pag-asa. Dito, tinuruan kami kung paano uli mapalapit sa ating Panginoong Diyos, yung espiritual na pamumuhay. Itinuro uli sa amin dito kung paano uh, ibalik yung tiwala sa sarili, yung kung paano rumispeto sa ibang kapwa, kung paano respetuhin yung ating sarili. Dito, binuo ko uli yung aking pangarap.
Bilang pasasalamat na para maibalik sa Mega R C at sa gobyerno, kaya nagpursige ako na matapos mula umpisa hanggang matapos yung aking programa rito, hanggang mag-volunteer ako, dahil gusto kong ibalik yung pasasalamat. Gusto ko rin ituro sa mga kapwa ko naging residente rito na ibahagi kung ano yung dapat nating matutunan sa ating pagbabagong buhay.
At sana nga po ay ito po ay tangkilikin na mga gustong magpagaling, gustong maibalik ang tiwala ng pamilya, gustong maibalik yung mga nawala sa kanilang buhay, sapagkat napakaganda ang pagbabago ay hindi lamang sa ekonomiya, ngunit pati sa moralidad, espiritualidad, at gayon din po sa relasyon ng bawat tahanan. So wag po kayong mag-atubili na harapin ang problema at humingi ng tulong kung ang problema po ay patungkol po sa mga substance o sa droga, ay nandirito po ang Mega Drug Rehab Treatment and Rehabilitation Center para tumulong po sa lahat po ng ating mga kababayan. Maraming salamat po.